Halika na, halika na. Halika na pala. Ito na, ito na. Ay, ito na, ito na. Ayaw mo nakaupo. Gusto nung taano. <laughs> Tabi ka dyan. Kapagulo. Umalis ka. Ayan, ayan, ayan oh. Ito na ang aming burloloy. Magtatatlong buwan na po siya. Ayan ang gusto niya, oh. Talon-talon. <laughs> Magtatawa ate. <laughs> Magtatatlong buwan na po siya sa fourteen. Ay, wag mong pag-alaman. Magtatatlong buwan na po siya sa fourteen. Oh, ayaw niya po yung nakaupo. O, nagagalit po siya. Opo. Gusto niya po nakatingin po siya sa labas, sa bintana. Gusto niya po lumabas. Oh, gala na rin to parang ate niya. Oh, ate. Hading, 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 hading. Hading, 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 hading. Oh, yan po ang aming burloloy. Ay, burloloy. <laughs> Ay, burloloy. Yan gusto niyo. Huh? Oh, oh. Ayan, hello. Oh, ano? Tingin-tingin ikaw. Oh, ano, ano? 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 Oo. Oh, tingin-tingin ikaw. <laughs> Ano, may magulo dito ate mo, no? <laughs> Magtatatlong buwan pa lang yan. Kaya habang na tumayo, gusto niya tumayo. Oh, timibay-tibay ang kanyang tuhod. Kasi hilot-hilot ni Lola. Oh. Hilot-hilot ni Lola. Uy, doon, takit. Maligo ka na doon. Hindi nangangamoy, ano ka na. Jutok, ay ano, tae. Ay, ate niya, oh, ate niya. Ang ate niya. <laughs> mm. Mm. Mm, hala, urong dito. Gusto niya sumali ate, oh. So, ate niya po. Hi! Sabi mo, burloloy. Hello, everyone! Ayun ang burloloy namin. Oh! <laughs> Tingin sa sarili sa cellphone. <laughs> Ano? Ba bakit ba? Pababa mo. Oh, ano? Ayaw mo na naka... <laughs> Gusto mo nakaano ta, ha? Oh, ano yun na? Gusto nang katayo na. Ay, humarang ng ate. Mm, ang ating makulit-kulit. Oh, ano, usap mo sa ate mo. Ikaw ate daw, huwag kayo harang-harang. Ay, matutumba yan. Oh, yan na, yan na. Oh, ay. Kasi. Mm, mm. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> <laughs> Ang gusto paningin sa labas. Gusto na lumabas. Oh, tamo. Magtatatlong buwan pa sa fourteen, oh. Ta? Ha? Ha? Mm. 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 <laughs> Ha? <laughs> Ha? Tatatlong buwan pa lang yan. Ay, so, sumama na. <laughs> Oh? <laughs> Ay, sipon na. Sige. Ligo na kay mama, dali na. Ligo na doon. <laughs> Hindi pa maliligo. Mamaya ka pa. Yung kurang ligo.
Tanggalin ko lang ang kulam.
Hindi mo naligo. Hindi mo na maliligo pa. Mamaya pa ikaw. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Gutom ka? Nakakanga ka na naman ah. Ha? Dididi ka na? Ha? Iyan na po ang aming burloloy. Tatlong buwan. Ito na po ang aming burloloy. Magtatatlong buwan na sa fourteen. Gusto na niya gumala-gala. Tingin niya kay ate niya eh. Sabi niya, "Ate, why you lonely?" Sabi ni Burloloy, "Ate, why you lonely?" <laughs> Oh, ate daw, why you lonely? <laughs> Oh, tatlong buwan pa lang yan. <laughs> Magtatatlong buwan pa lang. Gusto na niya mag-basketball. Ano gusto mo? Basketball, volleyball, o Barbie doll? Ha? <laughs> Ha? Butog-butog ka, oh. Butog-butog ka, butog-butog, oh. Tingnan si ate niya, oh. Ate. Hello, ate. Ate Kit. Oh, tingin sa'yo, baby, oh. Oh, hi ka, baby. Hi ka, baby. Uy, hi ka, baby. Uy. Hi ka, baby. <laughs> Ayan na. Ayan na. Ang, ang aming burloloy. Ang aming yan, burloloy na yan. Magtatatlong buwan sa fourteen. Ayan na siya, tatayo na. Gusto na niya atang maglakad na.
Bibili na sa bitsin tindahan. Bibili na rin kanyang biskwit. Hingi siya doon kay Lola Lenlen. <laughs> Busiga, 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 busiga. Ay, busiga. Ang ate papansin. Ang ate papansin. Ang ate talaga papansin. Ang ate papansin. Ang ate papansin. Di ba pinahulog? <laughs> Oo. Ano ate papansin? <laughs> Ate mo papansin, oh. Wait, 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 ate, oh. Ay, hmm. Hmm. Ito na, ito na, ito na, ito na. O, mag-exercise muna tayo. Oo, exercise muna ha. Bago ka sumpong-sumpong ha. Exercise muna kami, Ate Kate. Oo, teka lang. Teka lang muna. Asus. Ayan. Ito na, ito na. Oh, one, two, three. Lo, lo, lo. Uy, uy, uy. Dede. Dede, ame. Dede daw. Ayan na, Dede, ayan na, Dede, ayan na, Dede, ayan na, Dede. Ay, sus, ang iyak. Ay, sus. Dede, kunin mo Dede, mama. Kunin mo Dede, mama, doon, dali. Kunin mo doon, Dede. Bilisan mo. Dede. Oh, ito na, alaka. Karga ni Lola, karga na ni Lola, karga na. Halika na, halika na, halika na. Opo, halika na. <laughs> Opo, halika na. Didi, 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 mama, Didi. Ayan, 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 ayan. Ayan na ang didi niya. Magtitimpla na ang mama niya ng kanyang didi yung bata. Madidi na ang burloloy. Hmm, oh. Yan na. Didi, didi. Ay, ay. Maria Santissima Barbara. Ayan, Didi. Mama Didi. Ay, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ayan na, ayan na. Maghintay lang ba? Matatawa. Matuto ba maghintay saglit? Opo. Akin na. Akin na. Tagalan pa. Tagalan pa. Magwawala na ito. Babato na tayo nito. Bagal-bagal.
<laughs> Ayan, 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 ayan. Ito, ito. Ito na, ito na, ito. Ah, age, ano, age? Age. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, ito na po. Ito na po, ito na po, ito na po. Sorry na, sorry na, sorry na po. Ito na po, sorry na po, sorry na po, sorry na po. Sorry na po. Sorry na po. Mm. Opo, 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 sorry na, sorry na, sorry na po, sorry na po, opo, opo, shush, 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 gagol. Shush, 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 gagol. Ito na, yun na, yun na, yun. O, yun na, hold mo, hold mo, hold, hold mo pala, hold mo. O, ito na po, sige na. Ay. Ala, ala, ala.